Ang mga manlilinlang hindi takot sa mahihinang lalaki, minumukbang nila yan. Ginagamit nila ang guilt. Ginagawang sandata ang pananahimik. Kinukontrol ang emosyon mo para mapaikot sila. Pero may isang klaseng lalaki na hindi nila kaya. Yung lalaking lumalakad kasama ang Diyos. Kasi ang lalaking yon, hindi natataranta, hindi nagmamakaawa, at lalong hindi pumapatol sa laro nila. Kita niya ang kasinungalingan mula sa malayo at binabasag niya yon gamit ang katotohanan. Kaya ang mga manlilinlang, hindi lang basta umiiwas sa makadiyos na lalaki, kinakatakutan nila. Ipapakita ko sa iyo kung bakit natitinag ang mga manlilinlang sa harap ng isang makadiyos na lalaki. Hindi dahil agresibo siya, kundi dahil siya ang tipo ng lalaking hindi nila kayang kontrolin. Walang paligoy, walang kahinaan. Lalantad ang mga manlilinlang ngayon at malalaman mo kung bakit ang isang lalaking kay Lord, bangungot nila. Trait 1, matibay ang paninindigan. Ang hanap ng mga manlilinlang hindi ang katotohanan, kundi control. At ang paborito nilang sandata, guilt. Hindi sila naghahanap ng paghilom, gusto nila kapangyarihan. Kaya inuungkat nila ang nakaraan mo, umaasang matitinag ka. At ang mahihinang lalaki, natitinag, nagpapaliwanag, humihingi ng tawad, lumiliit. Pero ang lalaking kay Lord, alam niya ang sinabi ni Jesus, tapos na. Ibig sabihin, nahatulan na ang nakaraan niya at nilibing na. Hindi niya binubuhat yan na parang bangkay. Lumalakad siya sa kalayaan, pinatawad, walang hiya. Kaya pag dumating ang manlilinlang dala ang guilt sa isang kamay at kahihiyan sa kabila, hindi siya natitinag, hindi siya nagpapaliwanag sa sinungaling. Kasi ang pagkatao niya hindi pinagbabaratan, nakabaon yan sa krus. Hindi mo pwedeng guluhin ang konsensya ng lalaking isinuko na ang lahat kay Kristo. At pag sinubukan mo, malalaman mong mabilis. Ang paninindigang yon, hindi mo kayang galawin. Kaya hindi ito tungkol sa lakas ng katawan, kundi tibay ng paninindigan. Trait 2, may a spiritual na discernment. Ang mga manlilinlang, magagaling na artista, kaya nilang umiyak ng wala sa loob. Magkunwaring nagbago, magkunwaring nagmamahal. At karamihan di nila napapansin, kasi karamihan bulag sa espiritual. Pero yung lalaking nabubuhay sa katotohanan, hindi siya maloloko. Kasi ang discernment, hindi yan magic, muscle yan. Gusto mong magkaroon ng espiritual na discernment, hindi yan tungkol sa gift o pakiramdam. Bunga yan ng pagkakaugat sa salita ng Diyos.
Nangyayari yan sa lalaking mas madalas magbukas ng Biblia kesa sa social media. Hindi siya nadadala ng emotion kasi pananaw ng Diyos ang gamit niyang lente. Pinatalas ng salita ang paningin niya. Tinuturuan nito ang espiritu niya kung ano ang di kayang makita ng mata. Kaya pag dumating ang manlilinlang, hindi siya umaasa sa chismis o ebidensya. Hindi niya kailangang maghanap ng resibo. Yung amoy pa lang ng kwento, alam na niya kung may lason. Kasi pag matagal ka nang nabubuhay sa katotohanan, naamoy mo agad ang kasinungalingan. Kaya ang mga manlilinlang hindi lang naiinis sa makadiyos na lalaki, nabubunyag sila sa harapan niya. Trait 3, walang kinikilangan, delikado sa manlilinlang. May isang bagay lang na kailangan ng manlilinlang para mabuhay. Access. Access sa emotion mo. Access sa inisip mo. Access sa bawat reaction mo. At karamihan sa mga lalaki, ibinibigay nila ng parang pulubi. Desperado sa attention. Takot maiwan mag-isa. Kung palagi mong chinecheck ang phone mo, hinihintay kung magre-reply siya. Kung ang mood mo nakadepende sa kung sino ang approve sa'yo ngayong araw, kung hindi ka mapalagay kapag may kagalit ka o may hindi okay sa'yo, kontrolado ka na. Pero ang makadiyos na lalaki, iba yan. Hindi siya clingy, hindi siya attached, hindi siya manhid, pero malaya. Hindi niya kailangan ng approval mo. Hindi siya natatakot sa katahimikan o sa distansya. Kasi ang pagkatao niya nakaugat sa Diyos, hindi sa opinion mo. Paano siya nagiging ganito katatag? Sa pag-prioritize kay God, hindi sa paghabol sa tao. Sa pagbuo ng disiplina na tinuturuan ang isip niyang manahimik, panalangin, salita ng Diyos, katahimikan. Sa kakayahang magsabi ng hindi ng walang paliwanag. Sa pagputol ng kahit anong nakakasira sa kapayapaan niya. Hindi siya addict sa attention. Hindi siya uhaw sa koneksyon. Busog siya dahil sa mas malalim na bukal siya umiinom. Kaya kapag tinangkahan mong painin siya gamit ang pananahimik, parusahan gamit ang pagtanggi, o kontrolin gamit ang papuri, hindi siya gumagalaw kasi hindi mo kayang manipulahin ang lalaking hindi ka kailangan. Hindi siya malamig, malinaw lang. Hindi siya habol, hindi siya pakiusap. At pag tinawid mo ang linya niya, lalakad siyang palayo na parang wala lang. Bakit? Kasi matagal na niyang binitawan ang kahit anong humihiwalay sa kanya sa Diyos. At dahil doon, nagiging unpredictable siya. Hindi mo siya matitinag. Delikado siya sa mga gustong magkontrol. Trait 4, may hangganan at marunong ipagtanggol ito. Walang problema sa mga manlilinlang kung may standards ka. Basta siguraduhin mong mahina ka para panindigan yan.
Pupush nila. Susubukan. Lulustayin. Akitin ka pa para lang mapasok kahit maliit na siwang na iniwan mong bukas. At karamihan sa mga lalaki, bumibigay. Nalalabo ang boundaries dahil sa emosyon. Naiisip nilang grace ang ibig sabihin ay sige, pasok ka uli. Pero ang lalaking kay Lord, alam niya kung paano humawak ng linya. At hindi lang sa salita, kundi sa gawa. Hindi siya nakikipagtalo, nagdedesisyon siya. Hindi siya nagbibigay ng third chance kung sinabi na ni Lord na lumayo na. Kasi mas takot siya sa kompromiso kaysa sa conflict. Hindi siya sumisigaw. Hindi niya inuulit ang sarili niya ng 10 beses. Nagsalita siya minsan at doon siya naninindigan. Nagsinungaling ka, alis ka na. Minaliit mo ang calling ko, wala ka na. Hindi ako nakikipaglaro. Pinoprotektahan ko ang kapayapaan ko. Itigil mo na ang pagpapasya base sa emotion. Magbabad ka sa salita para yung boundaries mo, hindi lang dahil galit ka o nasaktan, kundi paninindigan na ugat sa katotohanan. Tanungin mo si Lord, sino ang dapat manatili sa buhay ko at sino ang dapat ko nang bitawan? At pag sinabi niya, sumunod ka. Walang drama, walang debate, obedience lang. Nawawala ng kapangyarihan ang manlilinlang sa sandaling ang isang lalaki magtakda ng linya at hindi umatras. Kasi wala nang mas kinatatakutan sila kundi ito, ang lalaking tumutupad sa sinasabi niya. Trait 5, kalmado sa gitna ng gulo. Kapag hindi na nila kayang kontrolin ang lalaki, kukontrolin nila ang paligid. Babaliin nila ang kwento. Magpapanggap silang biktima. Pipilitin nilang ilayo sa iyo ang mga taong mahal mo. Sasabihin nila sa asawa mo, nagbago ka. Sa mga kaibigan mo, lumamig ka. Sa simbahan mo, nawala ka sa grasya. At ang lalaking lumalakad sa katotohanan, bigla na lang siyang lalabas na parang siya ang kontrabida. Dito bumibigay ang karamihan. Nagpa-panic. Nagmamakaawa na maintindihan sila. At sa huli, sumasama na lang sa agos. Pero ang lalaking kay Lord, hindi siya natitinag, hindi dahil hindi masakit, kundi dahil mas malalim ang angkla niya kesa sa opinyon ng tao. Kalmado siya sa gitna ng bagyo kasi alam niya kung sino ang nagdala ng bagyo at sino ang may kapangyarihan dito. Paano siya naninindigan? Nananatili siyang nakaugat sa tinig ng Diyos kahit bumaliktad na lahat ng ibang tinig laban sa kanya. Nagdarasal siya imbes na magpaliwanag. Sumusunod siya imbes na magsayang ng oras sa pangangatwiran. At ito ang pinanghahawakan niya. Ang Diyos mismo ang maglalantad ng totoo kahit hindi makita ng tao. Pwedeng mapaniwala ng manlilinlang ang karamihan, sandali lang. Pero ang lalaking kay Lord, siya ang panalo sa dulo. Kasi ang katotohanan hindi natataranta. Tinitiis niya ang lahat at siya rin ang natitira sa huli.
Kaya pinakatakot ang mga manlilinlang sa kanya kapag tahimik siya. Hindi dahil mahina siya, kundi dahil hindi mo siya kayang galawin. Trait 6, may misyon siya. Ang mga manlilinlang, uhaw sa attention, laging naghahanap ng reaksyon, papuri, kumpirmasyon. Hindi nila tunay na gusto ang pag-ibig, gusto nila ng control. At kapag hindi ka na nila kayang kontrolin, sasablay nila ang focus mo. Papalayuin ka nila sa dahilan kung bakit ka nilikha. Kasi ito ang totoo, mas takot sila sa lalaking may misyon kaysa sa lalaking may muscle. Ang lalaking kay Lord, walang oras para palikutin. Bakit? Kasi may assignment siya. Hindi siya nabubuhay para magpa-impress. Nabubuhay siya para sumunod. Hindi siya habol ng habol sa impluensya. Gumagawa siya ng bagay na tatagal kahit mawala na ang mundo. Hindi papuri ang tinitingnan niya, kundi kawalang hanggan. At bawat desisyon na ginagawa niya, lagi niyang tinatanong ang sarili, makakatulong ba to sa pag-usad ng kaharian ng Diyos? O sagabal lang to sa misyon ko? Pinuputol niya agad ang mga sagabal. Pinipili niya ang linaw kaysa sa gulo. Inauna niya ang oras kay God bago kumausap ng tao. Ang makasama niya, mga kapatid sa laban, hindi linta. At hindi niya pinapark ang calling niya para lang aliwin ang manlilinlang. Alam niyang singaw lang ang buhay na to. At hinding-hindi niya sasayangin yon sa pagsayaw para sa mga taong di naman sinabi ni Lord na sundan niya. Ang ganong klaseng lalaki, hindi mo kayang painin, hindi mo kayang talian, at siguradong hinding-hindi mo siya mapipigilan. Hindi lang siya nakafocus, nakaset ang isip niya sa langit. At kapag ang isang lalaki nagsimulang magtayo para sa langit, wala nang kapit ang mga manlilinlang dito sa lupa. Takot ang mga manlilinlang sa mga makadiyos na lalaki. Kasi ang ganong lalaki hindi mo maloloko. Hindi nagmamakaawa, hindi natitinag, hindi nabubuhay na parang aso sa tali. Lumalakad siya sa katotohanan. Nagtatayo siya para sa kawalang hanggan. At pag dumating ang ganong klaseng lalaki, tapos na ang laro. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.